Rent to own a house. Rent to own a tricycle. Parang hindi bagay, ano po? Shortcutin na lang natin. Hulog boundary ng tricycle. Mas magandang pakinggan, di po ba? Dito tayo ngayon para interview yung kasama namin na naghuhulog boundary. Si ano? Ano pangalan natin, sir? Yung tunay?
Luis Canila Jr.
Ayun. Kasi palayaw niya, mayumo eh. Ilang taon ka na naghuhulog boundary?
Tatlo, mga tatlo na to.
Magtatatlo na. Tapos ilang taon ang target mo?
Mga lima, mga gana.
Tapos magkano isang buwan?
5,000.
5 buwan. 5,000 isang buwan. Kasi barako na po.
5,000.
Yan. Di ba? Yun ang kaibahan ng barako. Tapos magkano ang kabuuan na ito?
450.
Ayun. Wow. Yung operator niya dati, ay operator ko dati na si Mang Bert, saka operator niya, iisa lang po. Yan. Sa kanya, barako yung nahulugan niya, 4 stroke. Kumbaga wala nang tuti. Ayun. Konting panahon na lang, matatapos na, di ba? Kami kasi nagsasabi, mahirap ang hulog boundary. Naniniwala ka ba ron?
Hindi mahirap ang hulog boundary.
Ayun.
Para ka rin nakikipag-boundary lang, nakikipag-boundary araw-araw.
Kailangan lang ng disiplina, di ba?
Disiplina lang sa sarili at sipag ng tiyaga kasama sakripisyo.
Sakripisyo. Ayun. Bakit ka naghulog boundary? Ilang taon ka na sa mga pinanggalingan mo? Ilang taon ka sa 209?
Siguro abutin 7.
7 taon sa 209, tapos sa 143.
4.
Isipin nyo. <laughs> Kaya panahon na talaga para magkaroon ng sariling tricycle, di ba? Kasi umiidad na rin tayo, no? Ayun. Kaya kailangan talaga magkaroon na tayo ng para sa atin, di ba? Unang-una, pag nagkaroon nga tayo ng para sa atin, di ba? Atin na yung boundary. Hindi na tayo gawa boundary sa iba, di ba? <laughs> Oo nga, no? Bigat no? Parang ako din, no? Dati. Sige, Mayuma, salamat, ha. So, ano, interview na nga kita. <laughs> Nakakaisang taon na, di ba? Ayun sasabi mo.
Kakaya ba?
Nakakaya daw. Ayan, hinuhulog boundary niya rin ito. Kaya lang, mahiyain. Pero kanina, nagkukwentuhan kami, isang taon niya na raw hinuhulugan to. 5,000 din isang buwan. At ang operator mo ay si Apiado, di ba? Ayun. Si Apiado biglang nahiya. Pero kanina, excited eh. Ayan. Isa sa hinuhulog boundary dito sa aming toda. Ito yung minamaneho ko. Sumabit yung side wheel. <laughs> Ayan. Dito kami sa gilid ng Save More, terminal namin. 5 taon din ang target, di ba? 5 taon din. Ayan, 5 taon din. Ayun. Nakakaisang taon na ho siya. Isa sa hinuhulog boundary sa toda.
Ito po, isa sa hinuhulog boundary din, 203. At hinuhulog boundary mo kay Mang Lando? Magkano isang buwan?
5,000.
5,000. Ang lalakas kumita ng mga kulay pula, 5K. Yung dalawang na-interview ko, si Big Time saka si Mayuma, 5K din eh. At ano na, ilang taon na? Isang taon na?
Isang taon.
Tapos ilang taon ng target?
5 years.
5 years.
Bale, apat na lang ang kulang.
Ah, ganun. Okay. Ganun. So yan, 125 naman po ito. Isa sa hinuhulog boundary dito. At marami pa akong hinuhulog boundary dito. Ganun no rito sa amin sa NDM. Maraming nagpapahulog boundary. Pero magkaisa lang ang pangalan niyan. Prangkisa saka motor. Ayan. Yun ang maganda, isa lang ang pangalan. Kasi pag magkaiba, mahirap eh. Oo, magastos. At sa mga gustong bumisita sa channel ni Athlon TV, ayan, may channel din po siya.
11 views.
<laughs> Athlon TV daw. Ilang views pa lang? Baby, baby ano pa lang pala to, channel. Ilan ang subscriber?
Konti pa lang. Dalawa.
Dalawa. <laughs> Baby baby talaga yung channel niya. Ganun talaga. Lahat naman nagsisimula sa pagiging baby. So, salamat. <laughs> Yan. Si Apo po. Naghuhulog boundary din siya dito sa 005. At ilang taon na? 1 year and 1 year and 5 months na.
5 months.
Ganun kabilis yung panahon, no? Magkano isang buwan sa'yo?
5,000.
Oh, 5,000 din. Ganun nga. Tapos ilang taon?
Mga kung 5,000, kung steady ni 5,000, abutin ng 6 na taon.
Ah, ganun. Okay.
Pero itong by January siguro, gagawin ko 10,000 para kung pwede, gawin ko na lang 3 years.
Anong mabibigay mong tips sa mga kasamahan natin na naghuhulog boundary?
Eh yung ano, tiyaga sa biyahe.
Sa maintenance, magkano dapat itatabi nilang maintenance?
50 sa maintenance.
Isang araw, no? Dapat tabi nila.
Oo, 50.
Tapos sa panghulog boundary, magkano isang araw?
200.
200. Bali dapat 250 ang tinatabi nila isang araw.
250.
So sa ganun nga ho, yung isa niyang tips, no? Tapos sa umaga, ano oras ka bumabiyahe?
Minsan, alas 4, minsan alas 6.
Ganon. Tapos sa gabi, garahe.
Sa gabi, mga 6:30 o alas 7.
Garahe na. Kuha naman na yung 250.
Oo, kuha naman.
Labas na isa pamilya.
Ay, oo, labas na yun.
Ayun. So yun nga, yun yung isa sa tips niya. Sa mga magtatangkang maghulog boundary. <laughs> Paano po? Maraming salamat.
Opo.
May pito tayo tatalakayin sa hulog boundary ng tricycle. Patay nga doon sa mga na-interview ko na sumunod na sa mga yapak namin. At umpisahan na natin. Ayun nga. Ito. Binreakdown ko uli para maganda yung mapag-uusapan natin. Number 1, natatalakayin natin. Di ba? Sabi nila, mabigat ang hulog boundary. Pero pag kinumpute nyo po, Pag bahay ang kinuha nyo, di ba 25 years to pay? Di po ba? Pero pag ang tricycle, halos sabihin natin 5 to 7 years to pay, mas malapit-lapit po, di ba? Kumpara sa bahay na 25 years to pay. Although yung mga bahay kasi, yung iba, lalo na pag government, mabababa yung down. Pero ang tagal naman nung matapos. Pero siguro, kung may gusto ka isang bagay, makukuha mo naman sa maiksing panahon. Tutukan mo lang. Kumbaga, focus ka lang, makukuha mo yung gusto mo. Yung ikalawa, yung computation, tingnan nyo po ito ah. Marami kong mga kasamahan, matatanda na, halos mag-aapat na dekada nang bumabiyahe, pero wala pa ring unit. Kaya, di ba no? Kung magsasakripisyo ka ng sabihin natin na 5 to 7 years, at least meron ka ng sarili mong tricycle. Sabihin natin mahal, pero sa panahon ngayon wala na talagang mura. Pero kung iisipin mo naman talaga, mura pa rin, lalo tang makukuha mong tricycle, wala namang down payment. Kaya kung walang down payment, panalo ka pa rin po doon. Yung number 3, sa toda namin, may maaari ka naman pagpilian. It's either may down payment o wala. Pag may down payment, sabi nila, hindi ko naman naranasan yun kasi ako nakuha ko, walang down payment. Sabi nila, pag may down payment, maaaring ikaltas doon sa hulog mo na. Kumbaga, paunang bayad mo lang. Pero sa kasa kasi, pag down payment, wala na talaga eh. Hindi mo na makukuha po yun. Kaya, hindi ko alam yung usapan nila no, na black and white na papel kung isasama na yun sa hulog nila, yung down payment. Halimbawa, 40K, 30K, 20K. Pero ito, nakakausap ko nung nakaraan, si Arvin, naghulog boundary ng 041. Kausap ko siya kahapon, sabi niya, ang kabuuan daw ng huhulugan niya eh 200,000 yata, parang ganon. Dahil ang hinuhulugan niya ay 2 stroke lang, kaya 200,000 o 250 something. Basta sabi niya, kung sakaling matapos niya ng walang 3 taon, ang target kasi 3 taon, walang 3, bibigyan siya ng discount na 25%. Kayo na lang bahala mag-compute ng 25% <laughs> para mabilis na yung usapan natin. Yun daw ang magiging less niya pag natapos niya ng less than 3 years. Kaya kumbaga, depende sa magiging operator nyo o namin sa toda namin. Kumbaga, minsan kasi, lalo na pag may mga operator na sabihin natin bukal lang puso, mabait, bibigyan ka naman talaga ng mga freebies o kaya discounts. Number 4, pag-usapan natin yung 169, bagong driver lang sa aming toda. Sabi niya, pangarap niya rin makakuha ng hulog boundary na tricycle. Eh sabi ko sa kanya, para makakuha ka sa atin ng Hulog boundary ng tricycle, dapat malinis yung pangalan mo. Hindi ka sira sa boundary, hindi ka sira sa mga utang, at mahusay kang makisama. Yun lang naman yung tatlong keywords doon, no? Kaya techniques para magkaroon ka ng hulog boundary sa ating toda o sa inyong toda. Siyempre, bakit naman magbibigay yung operator natin sa mga sablay na driver? Magbibigay yan sa mga matitunong driver na po. At number 5, talakayin natin yung bakit ka ba kukuha ng hulog boundary. Dapat para sa akin, mataas yung why mo, yung dahilan mo, dapat mataas yan. Kasi kung hindi mataas ang why mo, parang ganito, aakyat tayo ng bundok, tatlo tayo. Tatanungin tayo, kaya mo bang akyatin yung bundok na yan? Pag sinabi nung isa, susubukan kong akyatin, ay malamang hindi niya na matapos yung pag-akyat ng bundok kasi susubukan niya lang eh. At yung ikalawa, sasabihin niyang maaaring makaya ko. Eh, yun ang problema ron, maaaring makaya ko. Kumbaga, hindi specific sa pinapana. Kaya malamang, kalagitnaan pa lang ng pag-akyat ng bundok, bababa na uli yun. At yung ikatlo, ang sasagot-sagot niyan, kahit anong mangyari, tatapusin ko yan o akyatin ko yung bundok na yan. Ganon din sa hulog boundary. Dapat mataas ang why mo. Una, para sa pamilya mo, para magkaroon ka ng unit. At yun nga, kahit anong mangyari, may sakit ka man, may bagyo man, traffic man, dapat bumabiyahe ka niyan. Hindi pwedeng gusto ko lang magkaroon ng hulog boundary. Kailangan mataas ang why nyo para matapos nyo yung tricycle nyo. O kaya kahit sabihin natin hulog ang motor nyo, dapat mataas yung why nyo. Talakayan natin yung number 6, dapat, yun nga, yung binanggit ko sa why mo, yung sacrifice. Gaya ng binabanggit ng mga na-interview natin, lahat sila nagsasacrifice. Gumigising ng maaga yan. Di ba? Dumidiskarte yan. Pag wala kang ganon, yung sakripisyo talaga, kahit traffic, di mo binabakbakan, hindi ka talaga makakatapos ng hulog boundary. At yung mga imbitasyon ng mga barkada, tablahin mo muna yan. Pare, tagay tayo, shots tayo. Pare, sabong tayo. Tablahin mo yan. Kasi pagka hindi mo sinacrifice yung mga yan, maniwala kayo, hindi nyo matatapos yung hulog boundary nyo o kaya yung pangarap nyo, kahit ano pa yan. Tricycle man yan, bahay man yan, hulog ang motor man yan. Pag mababa ang sacrifice mo. At yung pangpito, ayan, kalilista ko lang na ito ngayon. Maswerte lang talaga yung toda namin dahil ang daming nagpapahulog boundary na iba't ibang operator.
Kaya sana sa makapanonood nito na marami namang unit at hindi nyo naman na rin kayang i-manage at mayroong mga kasamahan kayo na napupusuan kayo mabubuting driver naman o kaya driver nyo mabuti naman, eh baka pwedeng gantimpalaan nyo na sila ng hulog boundary para magkaroon din ho sila ng sarili nilang unit o kaya tricycle pagdating ng panahon. Gawa lang ho ko talaga kayo ng black and white kung anong mapag-uusapan nyo, kung magkano ang hulugan per month at kung may down ba o wala. So, salamat sa pagbisita sa Usapang Hulog Boundary <laughs> ng Tricycle.
Jess Cab Channel.